Huwag mong husgahan ng isang tao pisa o rin ang kanyang trabaho. Katulong man yan, karpentero, pasorero o kahit ano pa ang trabaho, basta marangal. Dahil di naman batayan ang trabaho para respetuhin mo ang isang tao. Dahil ang buhay, kailangan natin ang diskarte para umasenso aanin mo ang diploma kung wala kang respeto sa kapwa. Kaya tayong lahat ay pantay-pantay lang. Tayong lahat ay may karapatang tratuhin ng tama kahit walang pinag-aralan. Tandaan natin, kahit ano pang kurso ang natapos mo, kahit ano pang diploma ang hawak mo, kahit mayaman o mahirap ka lang, lahat tayo kapag namatay. I lang ang titulong diplomang nakaukit sa labida natin.